Hmm. Sa impact mo to, pagkatumba, oh. Ah, usok, oh. Buti nga, delikado to lang ang nangyari nito, oh. Nabiyahe mo papunta dito. Oh. Pag yan nagkaroon ng tagas na gasolina, nag-i-spark sa loob, gibiyahe mo, delikado yun. Sabog yung makina mo. Oh, yan yung lagitik, oh. Yan, umuusok, oh. Ah, delikado, oh. Delikado sa biyahe, oh. Oh, maapoy. Kung mayroong kung mayroong gasolina tumagas, sunog motor mo. Ang, mang, ang mangyari ang pagkasunog, sino ang anuhin mo? Ako. Ako kay ako ang huling gumawa eh. Ako yung anuhin mo, babanatan mo. Yung pala, ang motor mo, natumba. Da- dapat talaga nga mayroon kang kahit kunti man lang na experience, ano ba? Paano mag-trouble, oh. Yung mga kunting kaalaman ba, oh. Umapoy, oh. Oo. Yung sa akin, to, sa akin yung real talk lang talaga tayo. Pag ganyan nangyari, natumba ang motor, nadikit yung ano, spark plug cap. Pag nasunog yan, ay tension wire, dumikit doon, sa impact yun. Akala mo rocker arm ang tunog, pero yun pala, ay, ito, dumikit. Oh, tingnan mo. Tingnan mo, ilabas ko to ha. Kunan mo ay pantulak. Para pa mayroon tayong trouble ba? Eh, sige. Paano daw ka? Pahawak na ko. Ayan, yan na. I- i- idikit mo lang.
Target,
Oh, tingnan mo. Nakapakadil. Delikado. Ayan na. Dahil yung pagkatumba, sir, yung pagkatumba, yung iba kaya nasira pa tulad kahapon din, mayroon na kuan, yung sniper yan. Delikado, gibiyahe mo punta dito. Ganun talaga pagkatumba. Kailangan talaga na alam mo rin paano silipin. Guys, delikado talaga yan. Ah, gawin yan.
Brake shoe tayo niyan, boss.
Mayroon din. Pareho lang na sa sa kuan. Ito yung nangyari, oh. Oh.
target.
Dumikit.
Kaya pala yung dumiretso ng andar.
Pagkabang, pagkabangga doon, dumikit siya dito.
Papalitan na nito.
Hindi, putulan na natin kay Maxi, putulan natin dito. Tapos palitin. Tanggalin mo ito kay. May na. Okay. Kaya ko, ayaw ko start. Walang ilaw. Passing? Wala din. Ah, bulb yan, bulb. Bulb yan, wala passing.
Palitan na ng ilaw.
Oh, baklas ko talaga yan. Palitan mo ilaw, walang ilaw eh. Ano pa? Ano pa ibang concern?
Diretso lang po.
Bre brake shoe.
Sa likod. Uh,
Dito, palitan mo rin ilaw. Palitan. Ah, sige. Wala yung lakitik, no? Tahimik na tahimik dahil yan doon sa kuryente. Oh. Tahimik na tahimik. Nagkaroon lang siya talaga nung sa impact yun, pagkatumba.
Ay, mabuti walang tumakas.
Ito, di ka mahirapan ito kasi naka-open eh. Pag may mga trouble ka, silipin mo lang. Titingnan mo lang bawat parts kung may ba na, na karoon lost contact. Hayaan mo natin panda rin kung accurate pa ba yung pan.
Opo, kaya mo lang po.
Oh, titingnan natin kung hagong ba. Iba na palang hose nito. Oh.
Meron po akong hose dyan. Wala na, nasalina na yan.
Oh, sa mayroon ako mga hose nito.
Ay, yung hose.
Oh.
Meron ako niyan, meron po ako niyan.
Original.
Oo, nandun pa.
Oo. Pag mayroon naramdaman ka nitong kuwan,
Pagpapalit ko na lang po rin ang kulang.
oo. I-order mo lang to sa online.
Pag-order ko po kay Bert, sa kay Berting siguro meron.
Oo, kahit sa Shopee lang, order ka lang. Kaya mo naman to ikabit. Dito man lang o tanggalin.
Opo.
Ang ganda yung mga kuwan. Tahimik na tahimik pagkatrabaho. Kuryente lang eh. Tak, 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 lakas eh. Yan yung maganda hawakan. Checking, checking. Yun, maayos na. Hindi na gumalaw yung coolant.
Biruin mo yan, napakaliit na bagay. Pag sumingaw, bulwak. Oh, sariwa pa tong click niya, pero niripis na kasi nabulwak. Kahit palitan mo ng gasket, nabulwak. So, repis. Nap napagbintangan pa tuloy yung thermostat. Ayos. Observe pa rin. Wala yung lakitik, no? Tahimik na tahimik dahil yan doon sa kuryente. Oh. Tahimik na tahimik. Nagkaroon lang siya talaga nung sa impact yun, pagkatumba.
Ay, mabuti walang tumakas.
Ito, di ka mahirapan ito kasi naka-open eh. Pag may mga trouble ka, silipin mo lang. Titingnan mo lang bawat parts kung may ba na, na karoon lost contact. Hayaan mo natin paandarin kung accurate pa ba yung fan.
Opo, kaya mo lang po.
Oh, titingnan natin kung hagong ba. Iba na palang hose nito. Oh.
Ay, meron po akong hose dyan. Wala na, nasalina na yan eh.
Oh, sa mayroon ako mga hose nito.
Ay, yung hose.
Oh.
Meron ako niyan, meron po ako niyan.
Original.
Oo, nandun ka.
Ah. Pag may naramdaman ka nitong kuwan.
Pagpapalit ko na lang po yan ng ugat.
Oo. I-order mo lang to sa online.
Pag-order ko po kay Bert, sa kay Berting siguro meron.
Oo, kahit sa Shopee lang, order ka lang. Kaya mo naman to ikabit. Dito man lang o tanggalin.
Opo.
Ang ganda yung mga kuwan. Tahimik na tahimik pagkatrabaho. Dahil lang sa impact. Ano, subukan ko to sa kuwan. Baka mo to. Try ko yung perfect power. Kasi ang perfect power, ang, ang tunog nito, mapitik-pitik. Saglit lang uminit, titik agad to. Tingnan natin. Kasi kanina pa hindi umikot eh. I-bypass mo, ikot. Serve natin kung gaano katagal.
Ngayon, ikot agad oh.
Tingnan mo, gana agad yung fan. Diba? Paglagay ko lang, nadetect agad sa C D I kasi, kuwan, nainit na yung engine. Paglagay natin sa perfect power, gana. Pero yung stock mo, kanina pa.
Kaya pag naagapan ng fan dito, hindi siya mabulwak ng coolant. Kanina, bubulwak coolant eh. Ang, ang function naman nitong C D I nga ganito, pag makadetect ng init yan, gumaga, ng, uh, medyo init-init ng engine, wok, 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 maganon-ganon yan.
Ano ba na?
Pero mas power yan. Mas malakas, you know? Mas malakas siya doon kaysa stock. Ay, ano na yun, one fourteen.
Ano ba na yun?
Apektuhan siya. Kaya agad gumagana.
Tagal ma...
Kaya siya bubulwak ng coolant. Tingnan mo ngayon, magapan niya yan, hindi na bubulwak yan. Pagkabit natin, detect niya agad. Kaya nga ba, ikabit natin yan, mamatay yan. Ah. Mamaya, maya. Uh, yan, gumana agad, oh. Gumana. Oh, makadetect na sa init. Gana agad, tingnan mo ngayon. Magpitik-pitik yan. Oh. Yan, gumagana.
Oh, wala. Mamamatay din naman.
Ha?
Mamamatay din.
Oh, kasi ang, ang function nito, oh, oh, pag sobrang init, titigil na siya. Hindi siya tulad nito, na ilang minuto, saka sa gagana, tuloy-tuloy yan hanggang palamigin yung engine. Ang problema lang, hindi niya pinapala, hindi niya agad gagana. Ah, ito, mamatay na mamaya-maya. Ah, kasi ito yung pinaka, ano mo eh, palatandaan, oh, yan.
Alright.
Titigil yan, oh, hinto. Oh, gagana, hinto, gagana. Mamaya, yan. Ayun, patayin natin. Ikabit natin yung sayo. Pagkabit natin to. Next year ba siya gagana?
Tagal na rin naman yung C D I na yan.
Ha?
Tagal na rin yung C D I na yan. Stock ko yan.
Wala. Wala, tingnan mo. Ikabit natin to. Gagana agad to siya. Oh? Gagana agad. Pag gumana, pinapalamig niya agad yung makina.
Bumalik, tigil. Kaya nga lang, ang payo ko lang dyan, para maabisuhan kita, huwag mo siyang biritin habang nakaganyan.
Oh.
O, kasi isasabog.
Ay, pag, pag nananakbo ko,
Okay lang, kahit loadan mo, isagad mo pa. Pero pag mga ganyan, naka-andar, tapos naka-neutral na, biritin mo tuloy-tuloy, ah, putok yan. Talagang,
pag niya nakatigil, wag.
oh, wag lang. Okay lang, mag-load ka, pero isang piga lang. Kasi nasubok ko na talaga yan.
Pag yung nananakbo ka, tapos sumabay sa'yo, motor, okay lang.
Oo, oh, okay lang. Kasi nasubukan ko kasi dalawang beses ako nasabugan. Binirit ko ng binirit, pong! <laughs> Non-limiter kasi yan. Ang ito naman C D I, limiter. Non-limiter.
Anong limiter ito?
Non. Non-limiter. Walang limit. Ito, limiter.
Ah, parang yung mga, may mga, ano ba na yung mga C D I na ngayon, mga,
May limit. Kaya na pumalo lang siya, eleven thousand. Pero pag ito, non-limiter, kaya na lumagpas ng twelve, mo, malagpas pa.
ay, baka masira naman eh. Baka masira naman yung mga,
Oo. Final. Perfect power.
mas okay na yan kaysa doon sa cylinder head.
Oo. Galing yon, galing yon sa Lucena. Ala.
Ngayon?
Oh, galing sa Lucena. Umalis daw siya ng alas diyes.
Ng gabi?
Oh, alas diyes ng gabi. Tapos nakarating dito, alas kwatro. Dito na lang siya nagantay. Kaya sulit.
Ay, Sarah?
Dito na siya nagantay sa shop. Alas kwatro siya madaling araw dumating.
Dito sa shop?
Oo. Kasi dandahan lang kasi takbo niya dahil kuan nag yung radiator niya hindi na gumagana. Ah, radiator pan. Eh ngayon, na-check ko, bukod doon sa may problema sa ignition kasi natumba yung motor niya, naapektuhan yung C D I. Kaya magtataka ka, no? Magtataka ka na natumba lang yung motor, bakit naapektuhan yung C D I? Ang C D I, nakita niyo sa video, hindi na siya gumana. Andar lang siya pero ang pan di na gumana. Pero ngayon pinalitan namin perfect power, accurate talaga. Sige, ingat po, ingat! Lucena, layo. Pero test drive ko ng motor niya para subok talaga.
Tama yun.
Matulin din. Mm, ano yan, taga tawag yan? Medic, taga medic.
Hindi nagtrabaho.
Oo.
Kawawa.
Uh,
Kawawa naman, alas kwatro na pagtulog.
kaya nga, naintindihan naman, kaya binigyan ko lang discount talaga siya.